Hello mga Lods, at dahil nga Sabado na, weekend, at maganda yung panahon, uuwi muna tayo sa bayan ng San Agustin. At dalawin natin yung ating mga magulang dahil isang linggo din tayong hindi nakauwi dahil na busy. At ito na nga, nandito na ako sa Odiongan, galing akong Ferrol. Tapos dito na ako sa may Poctoy. Napakaganda yung panahon, napakaaliwalas, napakasarap mag-ride. At syempre, mahaba-haba yung ating lalakbayin. At hindi biro yung layo ng Ferrol sa San Agustin. Bali, magdadaan ka ng bayan ng San Andres at bayan ng Calatrava. Tapos bayan na ng San Agustin. Mahaba-haba din to kaya masakit sa puwet at nakakangalay din sa kamay yung mga ganitong long ride. At dito nga, Lods, sa bandang Barangay Paniqui, Odiongan, may naabutan akong jeep. Siguro biyaheng San Agustin din to. Pero punong-puno siya sa dami ng pasahero. Ayan, kita nyo naman. Talang bulaklak yung pasahero hanggang likod. At nag-overtake na nga ako dyan para mas mabilis tayo kasi malayo-layo pa talaga yung lalakbayin natin. Itong Barangay Paniqui nga pala, Lods, ang last na barangay ng bayan ng Odiongan. At maya-maya papasok na rin tayo ng San Andres. At dito na tayo sa San Andres. At nakita natin medyo madilim yung magandang panahon, parang mapapalitan ng masamang panahon. At lumalakas yung ulan. Ito na nga at naabutan na tayo ng ulan. Mahina pa lang naman pero nagsuot tayo ng kapote para tuloy-tuloy yung ride natin at hindi tayo masyadong matagalan. At dito na nga tayo sa bayan ng San Andres, mga Lods. At naabutan ko na naman yung jeep kanina na ang daming pasahero. Gawa nung huminto tayo at nagsuot ng kapote. Kaya sila ay dire-diretso lang pero overtake pa rin tayo dyan. Ang kagandahan lang, mga Lods, kapag bumabiyahe ka na tag-ulan, hindi siya mainit. Pero syempre, doble ingat pa din at napakadulas yung daan. Tulad nito, naka-aspalto na yung kalsada. At napakaganda rin yung paligid, napaka-green. 'Di ba? Napakalamig pati bumiyahe pag mga ganitong umuulan. At dito na nga tayo, palabas na tayo sa bayan ng San Andres. At magwi-welcome Calatrava na tayo. Nandito na tayo sa Calatrava, sa Balogo. Ayan, malapit na tayo. Nandito na tayo sa Salingsing ng Calatrava. Ayan, Sitio Salingsing na tayo, mga Lods. Malapit na tayo. At dito nga sa puntong ito, nadaanan natin tong Kamalig. Ayan o. Kung may long ride kayo at papunta kayo sa San Agustin, pwede kayong mag-stop over dyan, kumain, umorder na kung anong gusto nyo, meron dyan sila. At dito sa view deck na to, nandito na tayo sa Carmen View Deck. Napakagandang view. Kita yung Mount Payawpaw pagka tumambay kayo dyan. At dito na tayo sa Barangay Carmen. Malapit na tayo, mga Lods. At iyan, dito na tayo sa Barangay Carmen. At malapit na yung piyesta dito sa kanila. Bale, katapusan ng February, piyesta dito sa kanila.
At dito habang naglalakbay tayo, nandito yung Guadalupe. Ayan, kung gusto nyo mamasyal, pwedeng pwede kayo dyan, umakyat kayo, nasa 500 steps. Kayang-kaya nyo yan. At maya-maya lang dito na tayo sa Barangay Sugod. Ayan, ang harap niyan ay yung Mount Payawpaw na. Kaya lang hindi lang natin siya masyadong makita gawa ng maulap. At siguro next time. At dito na tayo sa maputik at bato-batong daan. Ito na yung last na mahirap na daan na inaayos ngayon. Pagkatapos niyan, Long Beach na tayo, mga lods. At syempre, dito na tayo sa ating lugar ng ating magulang. Ayan. Tingnan nyo naman yung daan, bako-bako. Pero kunti na lang din naman at sa ngayon ay inaayos na rin siya. At dito na nga, we're home, mga lods. Ayan, yun yung Biaringan. At ito na yung I Love Long Beach. Ayan, dito na tayo, mga lods. Alright, see you next video.